Dear Madam Native Filipina, kailangan ko po ng payo galing sa inyo at sa mga masugid mong taga-subaybay. Madam, almost three years na po kami ng fiancé kong Amerikano. sixty-five years old na po siya at ako naman ay mag fifty-two years old na. Napamahal na po siya sa akin. Pinuntahan niya po ako dito sa Pilipinas sa unang pagkakataon last June two thousand twenty-two. At sa pangalawang pagkakataon naman po ay nung mag-birthday ako last September twenty twenty-three. Madam, after po nung nakauwi na siya, sa pangalawang pagkikita namin ay naging on and off na po kami. Sa kadahilan ng hindi ko na po siya masyadong na-entertain kasi po na-aksidente ako while magkasama pa kami. Nadulas po ako sa C R at napilay po ang kaliwang braso ko. Madam, sa totoo lang po ay nagbago po si AFAM sa akin simula noong December twenty twenty-three. Kasi po na-deny ang aking visa application. Binlock niya po ako, madam, noong January nine, twenty twenty-four. Grabe po ang iyak ko dahil hindi niya man lang ako binigyan ng pagkakataong magpaliwanag sa pagka-deny ng visa ko. Madam, si AFAM po pala ay may kaibigang nagtatrabaho sa embassy. At ang sabi po ng kaibigan niya, wala daw akong record sa U S Embassy. Madam, pinakita ko naman po yung sticker na dinikit ng U S Embassy sa likod ng passport ko. Katunayan, madam, nagpunta po ako sa interview noong December twenty-one, twenty twenty-three. Madam, maisingit ko lang, may kababayan po pala tayong Pinay na nakapag-asawa din doon ng Amerikano. Malapit lang po ito sa kanya. Nagtataka po ako at pati siya hindi na ako pinapansin sa mga chat ko. Samantalang ang sabi niya sa akin noon ay tutulungan niya akong makausap ulit si AFAM. Grabe ang sakit ng nararamdaman ko dahil sa isang iglap lang, nabaliwala ang almost three years naming relasyon. Nang dahil lang sa kaibigan niya na nagtatrabaho sa U S Embassy na nagsabing wala akong record doon. Hindi na po ako makatulog kasi simula noong December thirty, twenty twenty-three ay hindi niya na ako kinakausap at binlock pa ako last January nine. Madam, ano po ba ang dapat kong gawin? Hirap na hirap na po ang kalooban ko ngayon. Hi, Madam Letter Sender, I understand na napakasakit sa'yo ng mga nangyari. At sure akong hindi mo inaasahan na mangyayari ito kaya nabigla ka. Ang masasabi ko, Madam, no, base sa kwento mo, na yung pinakita mo sa kanya ay yung sticker lang na dinikit sa likod ng passport mo. Well, I guess si AFAM hindi kumbinsido. Nakulangan siya sa mga proof na binigay mo. Isa pa, madam, nakarelate naman ako sa kwento mo eh. Kasi once upon a time, I was once denied on my first ever visa application papuntang Finland. Ganon din, nanglamig din ang AFAM sa akin. Pero ang kaibahan natin, madam, lahat ng proof sinend ko sa kanya. Always akong nag-a-update with pictures pa ha, while nilalakad ko yung application ko sa visa.
Alam ko din na once na ma-deny ang visa, may ibibigay silang decision paper, including the reasons why they did not grant your visa. Everything was stated on that piece of paper. Ngayon, may natanggap ka bang papel na ganon? So ang tanong, binigay mo ba yun kay AFAM para mabasa niya? And aside from that paper, the embassy will also send you a text message and of course an email stating that your visa was granted or denied. Kung si AFAM mo ay nagduda na hindi ka talaga pumunta sa embassy, eh that's normal. Kasi nga, nakulangan siya sa mga pruweba. Kaya sana madam, tinambakan mo siya ng lahat ng proof na hawak mo. It doesn't matter if mag-isa kang pumunta doon. Kasi you can take a selfie naman no while nasa labas ka pa ng embassy. Just for an update lang sana. Siyempre, alam din naman niya na bawal ang cellphone doon sa loob ng embassy. But at least naman sana madam, nagbala ka ng mga pruweba. Kasi yung edad ng AFAM mo, nasa stage na din yan ng mahirap ispilingin ang ugali at pati na din ang mood, di ba? Ikaw na lang sana ang nag-advance mag-isip. Madam Letter Sender, since December thirty, twenty twenty-three ka pa ini-ignore. Tapos, pagka January nine, binlock ka na ng tuluyan at until now, hindi ka pa rin ina-unblock. Well, ang ibig sabihin lang nun, nung inignore ka niya last December thirty, ay nag-iisip na siya kung itutuloy pa ba ang relasyon niyo. At nung dumating ang January nine, ay naging desidido na siya na talagang itigil na, kaya ibinlock ka na niya. Hanggang ngayon hindi ka pa rin in-unblock, no? Running four months ago ka pang binlock niya. So ibig sabihin nun, talagang hindi ka na niya babalikan. At naka-move on na siya. Sus, madam, bumangon ka. Uy, mag-move on ka na. Pinahihirapan mo pang sarili mo. Dapat tanggapin at harapin mo na ang katotohanan na wala na siya sa buhay mo. Kumbinsihin mo ang sarili mong hindi pa talaga siya ang binigay ni Lord para sa'yo. Dahil once matanggap mo na, then it's easier to move on. Dahil kung hanggang ngayon umiiyak ka pa din at hindi mo pa din matanggap ang nangyari, then talagang mas lalo kang malulugmok. Kaya kung ako sa'yo, imbes na umiiyak ka dyan, eh mas mabuti pang lumandi ka na ulit sa mga AFAM online. Pilitin mong makabangon. Walang mangyayari sa buhay mo kung iiyak ka na lang gabi-gabi. Kaya maglandi is the key para makapag-move on ka na. Alam ko namang mahirap kalimutan at i-move on ang AFAM mo eh. Well, hindi mo naman talaga kailangan kalimutan siya. Pero at least, pilitin mong makamove on man lang. Ganun lang ang life, unpredictable. Walang nakakaalam sa mga susunod na kabanata ng buhay natin. Kaya kung ito man ang plano ng Diyos sa'yo, tanggapin mo at pagkatiwalaan ang plano niya.
Baka naman sa susunod na makahanap ka ng AFAM, ayun na talaga ang para sa'yo. Madam, you should learn a lesson from your own story na dapat tambakan ng ebidensya ang mga AFAM kung kinakailangan para maiwasan ang pagdududa. Yung friend niyang nagsabi na wala kang record sa U S Embassy, kung totoo man yon, then ipagpasa Diyos mo na lang din. Baka na brainwash lang ang AFAM mo, hayaan mo na. Basta ito ang last payo ko sa'yo, na if ever man na nakamove on ka na at nakahanap ka na ng bago tapos biglang nagbalik si AFAM, well sana wag mo nang bigyan ng pagkakataon. Ituloy mo na ang pag-move on. Huwag kang marupok. Pero kung nagbalik si AFAM na hindi ka pa nakahanap ng bago at hindi ka pa nakapag-move on, then it's your decision if you will give it a try again. By the way, madam, no, super curious ako talaga kung bakit na-deny ka pa sa visa mo. While dalawang beses na kayong nagkita ng personal. Hindi ko magets ang dahilan talaga. Kaya sana, madam, binigay mo na din sa akin yung papel para naman mabasa ko yung decision paper galing sa embassy. Ang hirap manghula kung bakit ka na-deny. So ito yung mga naiisip kong dahilan kung bakit na-deny ang visa mo. Retired na ba ang AFAM mo? Enough pa din ba ang income niya to sponsor you? Next, ikaw ba ay kasal pa at hindi pa annulled? May mga kulang bang documents? Isa pa, tamang visa naman ba ang inaplayan mo? Ano ba yung mga tanong sa'yo ng embassy? Nasagot mo naman ba ng maayos? Kasi madam, yung embassy sometimes kung documents lang ang kulang, pwede naman nilang ipahabol yon sa'yo. Ipapadala mo through email. May mga ganong cases, no? Pero madam, parang mababaliw ako kakaisip kung ba't na-deny talaga yung visa mo. At kung kasal ka pa at pinilit niyong mag-apply pa rin ng visa, well, kasalanan niyo din yun. Dahil pinilit niyong mag-apply kahit alam niyong walang tsansang ma-approve. Since hindi ka pa single, di ba? Okay, real talk, kahit sampung beses na kayong nagkita ng personal, kung ikaw, madam, ay hindi single, eh wala pa ding silbi yun. Dapat annulment first talaga. Kadalasan nga no, yung iba isang beses lang nagkita ng personal, gaya ko. Approve naman kaagad. Basta kumpleto lang talaga ang mga documents and evidences ng inyong relasyon. Well, madam, dahil nangyari na nga ang hindi inaasahan, ang kailangan mong gawin ay mag-move forward. Salamat po.